What's up guys? Gagawa din ako ng carbonized rice hull. Kasi mayroon akong itatanim na lettuce at strawberry. So, ito ang nakita ko kung paano gawin. Mayroon akong lata dyan na ginanyan ko yan dyan, oh. <laughs> Ayun, hindi ko napakita kung paano ko ganyanin yan. Pero basta yan. Ayan, oh. Ang gagawin ko dyan ay lagyan ko ng mga paamak. <laughs> Anong paamak? Ayan, oh. Lagyan ko yan ng apoy sa loob ng lata. Lata yan o ano, yero. Yero. Yan, ganyan, ganyan ko. At saka, yan ang gagawin ko dyan ay magsiga ko dyan para magawa ko ang tinatawag na rice, carbonized rice hull. Itong style ang ginawa ko kasi parang mas madali ito gawin kaysa sa mga may mga tambutso-tambutso na yun. <laughs> Kasi maliit lang tong yero ko at maliit lang, konti lang ang gagawin kong carbonized rice hull. Para lang naman kasi ito sa aking strawberry at lettuce. So, yan lang. So, nagsiga na ako dyan at lalagyan ko na yan ng rice hull. Ayan, dalawang sako, hindi nga, maliit na nga sakong isa eh. Pero, dalawang sako yan. Yan lang kasi ang nakuha ko doon sa tinumpok. Tinumpok kang pakaisa ko. So, hintayin na lang natin hanggang sa ito ay magiging uling na siya. Diba pag sinabi natin charcoal, yan ay uling, carbonized rice hull. <laughs> Parang inuling natin yung ipa, diba?
Akala ko ito madali lang to gawin, pero mas madali ito kaysa sa mga may tambutso-tambutso, diba? Ayan lang yan, no? Kasi makita mo ang ano, madali mong lagyan ng panggatong yan. Ayan, no? Ganyan lang yan. So, hintayin na lang natin na magkauling ang ating ipa.
Ayan, malapit na yan. Pwede mo na yan ganyan, ganyan para magiging pantay ang kanyang pagluto.
Ayan, o, diba? Sabi ko sa inyo, luto na siya. At diligin natin yan. <laughs> Diligan natin ng tubig para mapatay ang apoy. Kasi pag iniwan mo yan na hindi mo nilagyan ng tubig, magiging abo siya. O, diba? Yan ang natutunan ko sa mga gumagawa ng uling na rice hull. Uling. Carbonized rice hull. O, marunong din ako, ano? Diba? Ganyan talaga. Pag farmers ka, ang mangunguma, marunong sa lahat na bagay na dapat niyang gawin. Nilagay ko yan sa sako pero hindi ko napakita sa video. Dinala ko na yan dyan sa ibaba. Kasi maggagawa na ako ng aking taniman. Maganda ang magiging resulta ng aking tanim pag may ganyan. So, gawin nyo rin. Madali lang naman to gawin. Bumibili ako noon sa mga mayroong carbonized rice hull. Madali lang pala to gawin pag may ipa. So, hindi na ako bibili, diba? Alam ko na kasi kung paano gawin. Thank you sa nag-share kung paano gumawa ng carbonized rice hull. Iba-iba ang paraan at ito ang madaling paraan para makagawa tayo ng carbonized rice hull. Good day, and sa gustong mag sunod sa mga ginagawa ko, subscribe lang sa YouTube channel ko, Kuris Kuris Vlog, at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga kuris-kuris kong ginagawa. Thank you for watching, Kuris Kuris. Next video, paano gamitin ang carbonized rice hull.